Isang unggoy ang hinatulan ng panghabang buhay na pagkakabilanggo. Opo, tama po ang narinig mo. Marahil magtatanong ka kung paano ito nangyari. Mga kahistoryador, marami sa atin ang mahilig mag-alaga ng hayop. Kadalasan pamilya na ang turing natin sa kanila. Pinapakain ng tama, pinaliguan at kung minsan ay binihisan at inuutusan. Kung minsan naman maasahan din sila sa oras ng sakuna at handa tayong ipagtanggol sa anumang panganib na nakaamba. Ngunit mga kahistoryador, paano kung ang alaga mong hayop ay magdulot ng isang malagim na pangyayari at makabiktima ng isang buhay? Ano ang ginawa ng unggoy na ito sa bansang India at paano siya hinatulan ng habang buhay na parusa? Si Kaluwa ay isang unggoy na pagmamay-ari ng isang occultist o yung tao na may matinding paniniwala sa mga supernatural practices at sa mga bagay na puno ng hiwaga at misteryo. Ayon sa mga ulat, ang pag-aalaga at pagpapalaki kay Kaluwa ay sadyang naiiba sa pangkaraniwang pag-aalaga sa mga unggoy. Imbes kasi mga gulay at prutas ang ipinapakain, karne ng kapwa niyang unggoy ang ipinapakain sa kanya ng kanyang amo. Marahil ito ay dahil sa paniniwala na mas lumakas pa ito kung kapwa unggoy ang kinakain. Maituturing na isang cannibal itong si Kaluwa. Bukod sa pagpapakain ng laman ng kapwa unggoy, ay mayroon pang isang kakaibang ginawa ang kanyang amo. Ito ay ang araw-araw na pagpapainom ng alak dito hanggang sa nakasanayan na ng kawawang unggoy. Ayon pa sa mga eksperto, sobrang alcoholic na itong si Kaluwa. Hinahanap-hanap na ang pag-inom ng alak at hindi na kayang mawala ito sa pang-araw-araw niyang pamumuhay, sobrang nagkahumaling ito sa alak. Nababalisa at halos hindi na ito mapakali dahil sa biglaang pagtigil ng supply ng alak matapos mamatay ang kanyang amo. Mga kahistoryador, marahil ito ang dahilan kung bakit nagpasya itong lumabas ng lungga at magpagala-gala hanggang sa nakarating ito sa Mirzapur sa bansang India. Ang lungsod kung saan naghasik ng matinding takot sa mga residente ng Mirzapur. Walang tigil sa pag-amok at pangangagat ang ginawa nito sa mga taong makikita niya. Sobrang pagkabayolente na ang unggoy na ito na umabot sa 250 ang kanyang nabiktima. At sa kasamaang palad, isa rito ay binawian ng buhay. Ayon sa mga otoridad, karamihan sa biktima ni Kaluwa ay pawang mga babae at mga bata.
Ayon sa ilang eksperto, marahil nakatatak na sa isip nito ang mga itsura na kanyang madaling biktimahin. Marahil din iniiwasan itong atakihin ang mga may pagkakahawig sa kanyang yumaong amo na isang lalaki. Matindi ang pag-atake na ginawa ng 6 na taong gulang na unggoy sa mga walang kalaban-laban ng mga bata. Wakwak ang mga mukha dahil sa talim at bangis ng kanyang mga pangil. Sobrang tindi ang pinsalang naidulot nito sa mga residente. Ang ilan sa kanyang mga biktima ay nangangailangan ng plastic surgery para maiayos ang kanilang mga mukha. Grabe mga kahistoryador, nakakatakot at kalunos-lunos ang sinapit ng mga biktima. Year 2017 lamang nang mangyari ang insidente, nahuli rin si Kalua ng mga otoridad na eksperto sa pag-handle ng mga wild animals matapos silang maghanda ng mga patibong para sa kanya. Pinatunayan ng unggoy na ito na talagang matalino siya. Ito ay sa dami ng mga patibong na naiwasan niya at sa mga pagtatakang dakpin ito. Mga kahistoryador, gaano man katalino ang unggoy na ito ay naisahan pa rin ng mga tao. Ngunit para sa kanyang mga nabiktima ay huli na ang lahat dahil hindi na mabubura sa kanilang isipan ang takot na kanilang tinamasa. Matapos mahuli si Kalua, dinala ito sa Kanpur Zoological Park at dito ay inaasahan siyang sumailalim sa rehabilitasyon upang maitama ang kanyang asal at pag-uugali. Ngunit sa kasamaang palad, hindi naging matagumpay ang pagrehabilita sa unggoy at napagdesisyonan ng mga opisyal na habang buhay na lamang siyang ikulong dahil tinagurian siyang mapanganib at nakakatakot. Hindi lamang para sa tao, ngunit pati na rin sa iba pang mga hayop. Sa kahabaan kasi ng pagrehabilita sa unggoy ay nagpakita lamang ito ng dangerous behavior dahil patuloy ang kanyang pag-atake sa mga kapwa niyang mga unggoy at maging sa mga zookeeper na nag-aalaga sa kanila. Umabot halos 3 taon ang tangkang pagrehabilita sa kanya, ngunit wala pa rin nagbago sa pag-ugali kung kaya't napagpasyahanan na lang ng mga otoridad na ilagay ito sa isang isolated cage na panghabang buhay na pagkakakulong. Ayon sa mga eksperto, hindi pangkaraniwan ang mangyayari sa isang unggoy ang nangyayari kay Kalua. Dahil nang suriin ng mga eksperto, napansin nila na hindi nito gusto ang pagkain ng kahit na anong gulay o prutas tulad sa mga pangkaraniwang unggoy. Regular na pinapakain si Kalua ng karne ng kanyang amo at hindi lamang basta-bastang karne kundi karne mismo ng kapwa niyang unggoy.
Dito ay nalaman ng mga eksperto na matindi talaga ang paghuhumaling niya sa alak. Sa madaling salita, ang pag-uugali ng unggoy na ito ay kagagawan ng kanyang namayapang amo. Ayon sa mga otoridad, hindi malaman kung saan nga ba nanggaling ang paniniwala ng naturang amo. Dahil sa pumanaw na ito, wala nang mananagot sa inasal sa alagang niyang unggoy. Si Kalua ay biktima lamang ng hindi tamang pagtrato at pag-aalaga ng isang amo. Nawa, maging aral ito para sa mga pet owners. Ang pag-aalaga ng hayop ay hindi lamang basta libangan. Ito ay may kalakip na responsibilidad na dapat natin isaalang-alang at mahalaga rin na ituring natin ang ating mga alagang hayop bilang parte ng pamilya at bigyan ng kaukulang at tamang pag-aalaga. Ikaw, ano ang masasabi mo sa ginawa ng unggoy na ito? Huwag ka nang mahiya at mag-comment ka na sa ibaba para malaman din namin. At kung ikaw ay bago pa sa channel na ito, ay huwag ka nang mahiya na mag-subscribe at i-hit ang bell button para lagi kang updated sa mga bago nating video.
Bansang Pakistan, inatake na ng Iran, ngunit dito, rumisbak kaagad ang Pakistan at isinagawa ang mga airstrike sa Iran na hindi bababa sa 9 na tao bilang ganti sa parehong pag-atake na ginawa ng Iran nitong nakaraang araw.
This action is a manifestation of Pakistan's unflinching resolve to protect and defend.
Bakit nga ba inatake ng Iran ang Pakistan? Ano ang kanilang dahilan? Ano ba ang nag-udyok sa Iran na mag-ambisyong atakihin ang kanilang kapwa Muslim na bansa? Yan ang ating aalamin.